Gumamit ang Tsina ng isang napakadelikadong tusong taktika sa negosasyon nila sa Estados Unidos ng Amerika, kaya napahamak si Donald Trump. Nagpasya ang mga autoridad ng Tsina na tuparin ang kasunduan nila kay Donald Trump tungkol sa pagtanggal ng mga limitasyon sa pag-export ng rare earth metals, pero sa paraang pabor sa kanila. Lumikha ang Beijing ng isang sistema na sa isang banda magpapahintulot na muling maipadala ang rare earth metals sa Amerika. Pero sa kabilang banda, sisiguraduhin na hindi ito mapupunta sa mga gumagawa ng armas. Naglalagay ito ng panganib sa operasyon ng maraming Amerikanong kumpanyang sibilyan dahil maaari silang konektado o nagtatrabaho para sa defense sector ng bansa. Ayon sa Beijing, pumayag sila sa kasunduang kalakalan. Ngunit isinama nila ang mga kondisyon na nagpapanatili ng pagbabawal sa pag-export ng rare earth metals sa Amerika. At ginamit ng Tsina ang isang pamamaraan na dati ring ginamit ng Estados Unidos laban sa Tsina. Samantala, sinusubukan ni Trump na labanan ang Korte Suprema ng Amerika na nagbabantang kanselahin ang lahat ng taripa na mag-oobliga sa Amerika na ibalik sa lahat ng bansa ang mga nakolektang taripa. Ang pangalan ko ay Alexei Pechiy. Talakayin natin ang paksang ito ng sabay-sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang episode at siguraduhin mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel, Pechiy News. Nasa description ng video ang link. Doon namin agad inilalathala ang mga mainit na balita. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga ibinigay na link at detalye. Nasa video description ito. Suportahan ang channel ni Alexei Pechiy. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Pagkatapos magkita sina Donald Trump at Xi Jinping sa South Korea noong Oktubre, inanunsyo ang kasunduan ng United States at China sa isang taong tigil putukan sa kalakalan. Pumayag ang China na huwag hadlangan ang export ng rare earth metals sa United States at makipagtulungan kontra fentanyl sa Amerika. Kapalit nito, binawasan ni Trump ang taripa laban sa China. Mukhang maayos ang lahat hanggang sa lumabas ang mga detalye ng mismong kasunduan. Formal na tinupad ni Xi Jinping ang kasunduan kay Donald Trump tungkol sa pagtanggal ng mga limitasyon sa pag-export ng rare earth metals, pero ginawa niya ito sa paraang pabor sa kanya. Gumagawa ang Beijing ng isang sistema na magpapahintulot na muling maipadala sa Estados Unidos ang mga rare earth metals, pero dapat hindi ito makarating sa mga gumagawa ng armas.
Ang patakarang export control ay oobligahin ang mga supplier na tukuyin at kumpirmahin ang huling gumagamit, kaya magpapahintulot sa mga autoridad na hadlangan ang bentahan ng kritikal na materyales sa mga kinatawan ng American Military Industrial Complex. Pinaalalahanan ko na para sa Europa, binalak ng Tsina na magpatupad ng mas mahigpit pang mga patakaran. Kapag ang bawat kumpanya sa Europa na gumagamit ng higit sa isang ikasampung porsyento ng rare earth metals mula sa Tsina ay kinakailangang kumuha ng lisensya mula sa Tsina para maibenta ang kanilang produkto kanino man. At ang Beijing ang magpapasya kung saan eksaktong pwedeng ibenta ng mga kumpanyang Europeo ang kanilang mga produkto. Ngayon, ipinatupad ni Xi Jinping ang halos kaparehong mga paghihigpit sa Estados Unidos, kahit formal pa rin siyang handang magbenta ng rare earth metals sa Amerika. Dahil sa mahigpit na kontrol, lalong mahihirapan ang mga kumpanyang automotive at aerospace sa United States na mag-angkat ng ilang metal mula China. Dahil madalas silang gumagawa ng parehong sibilyan at militar na mga produkto. At mukhang ito talaga ang kanilang inaasahan. Hindi tutol ang Tsina na ibenta ang bihirang metal sa Estados Unidos, pero ang United States daw ang may kasalanan dahil sa paggamit nito ng mga kumpanya para sa military. Kaya handa kaming magbenta, pero kanino nga ba? Dapat nating tandaan na malawak ang gamit ng bihirang metal sa modernong teknolohiya at elektronika, gaya ng smartphone, kagamitang medikal, sasakyan, armas, misil, radar, submarino at fighter jet. Matapos makipagpulong kay tagapangulo ng Tsina na si Xi Jinping noong huling Oktubre, sinabi ni Donald Trump na ang pagbibigay ng Beijing ng pangkalahatang lisensya ay epektibong magwawakas sa mga limitasyon sa pag-export ng bihirang metal na ipinataw bilang tugon sa digmaang pangkalakalan ng Pangulo ng Estados Unidos. Mukhang gusto pa rin ng mga autoridad ng Tsina panatilihin ang ilang limitasyon kahit nangako na si Xi Jinping kay Trump. Ngunit hindi inaasahan, bumalik kay Trump ang sarili niyang sandata. Ang sistema ng Tsina para sa beripikadong mga end-user ay ginawa batay sa mga pamamaraan ng Amerika. Tulad ng karamihan sa sistema ng export control ng China. Ginagaya lang ng China ang pulisya ng Amerika sa Estados Unidos. Simula dalawang libo at pitong pinapayagan ng mga patakarang ito ang piling kumpanyang Tsino na bumili ng estratehikong produkto gamit ang general na lisensya nang hindi na kailangan ng hiwalay na pahintulot sa bawat pagbili. Pinadadali nito ang pag-angkat ng kontroladong produkto gaya ng kemikal at kagamitan sa paggawa ng microchip. Ngunit nangangailangan ito sa mga kumpanya, bukod sa iba pa, na pumayag sa inspeksyon ng mga ahensya ng regulasyon upang mapatunayan ang pagsunod sa mga kinakailangan. Sa kasalukuyan, ang China ay nagpo-produce ng animnapung porsyento At nagpoproseso ng mahigit siyamnapu porsyento ng rare earth metals sa buong mundo. At noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, isang araw matapos ianunsyo ng administrasyon ni Joe Biden ang mga bagong paghihigpit sa pag-export ng mga computer chips sa China. Iyon na nga. Ipinagpatuloy ng Beijing ang supply ng gallium sa Alemanya at antimonyo sa United States. Noong Abril, nagpatupad si Trump ng taripa sa pag-aangkat mula China at tinaasan pa ito hanggang isang daan at apatnapu't limang porsyento. Hiniling ng Beijing ang pagkuha ng lisensya para sa pag-export ng pitong bihirang elemento ng lupa at mga magnet na gamit sa paggawa ng sasakyan, armas at elektronika. Pagkatapos nito, napilitan ang mga kumpanyang Amerikano ng sasakyan na itigil ang produksyon. Nagpatuloy ang mga supply matapos bawasan ni Trump ang produksyon. Noong simula ng Oktubre, bilang sagot sa bagong paghihigpit ng Washington sa export ng semiconductors, nagpatupad ang Beijing ng global na lisensya para halos lahat ng rare earth elements at mga teknolohiyang kaugnay sa paggawa nito. Nagbanta si Trump ng isang daang porsyento taripa, ngunit dalawang araw bago ito ipatupad, nagkasundo sila ni Xi Jinping na kanselahin ang mga limitasyon sa loob ng isang taon noong Oktubre. Nagpaplanong lumipat sa mas malawak na kasunduan ang mga negosyador ng Tsina at Estados Unidos mula sa tigil putukan, pero hindi gaanong interesado ang Tsina. Kapansin-pansin, noong Oktubre tatlumpu sa Timog Korea, tinawag ni Trump na kamangha-mangha ang pagpupulong nila ni Xi Jinping. Narito ang sipi sa isang sukat mula zero hanggang sampu, kung saan ang sampu ay ang pinakamagandang resulta, ang pagpupulong ay karapat-dapat sa labindalawang puntos. Narito ang sipi. Noon pa, ayon sa mga eksperto, ang kaunting pagbaba ng taripa ng Amerika ay hindi masyadong makakaapekto sa mga Chinese exporter na handa na para sa digmaang pangkalakalan. At sa katunayan, hindi nila pinansin kahit ang mas mataas na mga taripa. Ang de-escalasyon ay nag-aalis, siyempre, ng agarang banta ng malaking pagtaas ng mga taripa mula sa agenda. Gayunpaman, nananatili ang mga di pagkakaunawaan ng Estados Unidos at China, kaya madaling sumiklab muli ang tensyon. At kahit na magpatuloy ang kasalukuyang tigil putukan, magpapatuloy pa rin ang magkabilang panig sa paghihiwalay sa larangan ng ekonomiya. Ngayon, gumagawa ng diskarte ang Beijing tungkol sa mga lisensya. Samantala, si Donald Trump ay lumalaban sa Korte Suprema ng Estados Unidos na maaaring magpawalang bisa at ideklarang labag sa batas ang kanyang mga taripa. At ngayon, nagbabala si Trump na maaaring ang pagbawi sa ipinataw niyang import tariffs ang magdulot ng pinakamalaking dagok sa pananalapi ng Amerika. Susunod ay ang pahayag ni Trump. Kung ideklara ng Korte Suprema na ilegal ang mga tariff, mapipilitang ibalik ng Estados Unidos ang mahigit dalawang trilyong dolyar na nakuha sa buwis at pamumuhunan. Ito ay magiging sakuna sa pambansang seguridad. Ang mga kumokontra sa amin sa Korte Suprema ay gumagamit ng mababang mga numero para kumbinsihin ang hukuman na madali lang daw makaalis sa nakakatakot na sitwasyong ito na dinala tayo ng mga anarkista at bandido. Sa huli, Isa lang ang tanong ko, sino ba ang tinutukoy ni Donald Trump na mga anarkista at bandido na nagdala sa Amerika sa ganitong sitwasyon? Dahil siya mismo ang nagpasimula ng trade war. Kaya dito ko na lang tatapusin. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang bell at i-like ang channel. Iyan lang po muna.